Sa video nga ito ay sasabihin ko yung tatlong bagay na huwag na huwag mong gagawin para mabilis lumago ang ating maliit na negosyo. Sa video nga ito ay sasabihin ko yung tatlong bagay na huwag na huwag nyong gagawin uh, para mabilis lumago yung maliit nating negosyo. Ang una sa ating listahan ay huwag tayong magpapautang sa customer natin. Huwag natin ipautang yung uh, puhunan natin kasi hindi makakaikot yung pera natin kapag ipapautang natin. Yun, isa yun sa pinakamahalagang bagay na wag na wag niyong gagawin yung magpapautang kayo. Hindi mo kasi sigurado kung magbabayad pa ba yung may utang sa'yo. Yun, at maaaring ma-short nga yung maliit mong puhunan dito kapag nagsisimula ka pa lang tapos uh, pinapautang mo na yung pera. Matagal uh, lalago yung negosyo mo kung ganun yung ginagawa mong proseso. Hayaan nyo silang uh, sumama yung loob nila na uh, hindi nyo sila pinautang ng paninda nyo, or hayaan nyo sila kung sa iba sila bumili. Basta't ikaw ay huwag kang magpapautang. Sa susunod, uh, matatatak yan sa isip nila na yung tindahan mo ay uh, bawal nga dito mga utang. Yan kasi yung isa ko sa uh, ginawa dati nung nag-uumpisa pa lang. Ayun, hanggang ngayon dito na sila bumibili sa akin. Natatak na rin sa isip nila na yung tindahan namin hindi kami nagpapautang dito. Yung pangalawa sa step na wag na wag nyong gagawin is yung bibili kayo ng stocks or yung mga items na hindi naman hinahanap ng mga customer nyo. Dapat focus lang kayo dun sa mga uh, fast moving na mga items. Mag-focus kayo sa yung mabilis maubos na produkto. Kumbaga yung hinahanap talaga ng mga customer nyo. Okay lang bumili kayo ng mga ibang items na uh, hindi naman hinanap, pero uh, control lang kayo sa budget dito. Kumbaga i-minimize nyo lang yung uh, puhunan dito. Yung bilihin yung maraming stock, yun na yun yung mga fast moving items. Yun, isa yun sa magandang uh, strategy or step na gagawin nyo kapag uh, magsisimula pa lang kayo at naghahanap ng ideas kung paano nga ba yung proseso sa uh, pagpapatakbo ng maliit na tindahan. Dapat ay nakapokus palagi tayo sa fast moving para mabilis mapaikot yung pera natin dito. Kumbaga, tuloy-tuloy yung cash flow sa atin ito pag sinundan natin yung ganitong uh, strategy o technique. Yun, isa yun sa mga ginawa ko rin dati. Ayun, maganda naman yung naging resulta at uh, na-observe ko rin sa sarili ko na ayun nga, ay tama yung ganong uh, technique.
Shoutout ka, tol.
Yung pangatlo naman sa steps na wag na wag natin gagawin ay yung magiging uh, suplado tayo sa mga customer natin or magiging mataray tayo. Yun ang isa sa napaka or nakakasira sa uh, customer satisfaction. Kumbaga mababawasan yung mga customer natin pag ganun tayo umasta sa kanila or kung paano tayo mag-assist. Dapat ay palagi tayo maging magalang or maging honest sa kanila. Yan, nakakadagdag yan ng uh, mataas na sales kapag maayos tayo makisama sa customer. At palagi tayo magpasalamat sa mga customer na bumibili sa atin. Yun ang isa sa bagay na huwag nating kakalimutan kasi uh, yun, babalik at babalik yan sila sa atin. Isa yan sa ginawa ko rin. Hanggang ngayon, yan yung uh, pinapanatili ko kada customer na bibili ay palagi tayong magsasabi ng salamat. Dapat marunong tayong mag-alaga ng mga customer natin. Yung isa sa napakahalaga rin yung pagbibigay natin ng discount dito kapag uh, may mga regular customer na tayo. Bigyan natin ng discount para sa susunod dito na sila sa atin kukuha.
Idol. Idol.
Yun, magiging maganda yung uh, cash flow ng uh, maliit nating negosyo.
Pa-shoutout ko kay Idol. Shoutout kay Nanay ano.
Yun, nagsimula pala ako dati sa maliit lang rin na halaga. Ayun, unti-unti ay uh, gumanda rin at lumalago na. At sa mga nagbabalak pala na magsimula na rin ng ganitong uh, maliit na negosyo, bigasan business, huwag na kayong magdalawang isip pa dahil isa to sa patok at uh, pangmasang negosyo na hinahanap-hanap ng mga customer natin. Kaya kung naabot mo yung dulo ng video na to ay huwag ka na mahiya mag-comment kung taga saan ka para malaman ko kung saan na nakakabot yung mga video na ginagawa ko. At huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe at pindutin yung ring button para updated ka sa mga video na gagawin ko. All about uh, pagninegosyo yung mga video na ginagawa ko. Kaya kung ay ito rin yung hilig mo or uh, interesado ka sa mga ganitong video. Ayun, thank you for watching.